Jai!
Lakad na doon.
Ka na doon, mag-trace ka na.
Lakad na, lakad na mag-trade. Tayo dito sa school ni Bagwis. Siguro as- akala. So yan mga chubs. Kasi may tindahan. Um, pagtitracing muna na. Yo, what's up mga ka-chubs? Good morning, another day, another vlog. So yon, wala na tong intro, intro, diretsuhan na tong mga ka-chubs. So yun nga mga ka-chubs, uh, magandang umaga sa inyo lahat. Bale, yun nga, kakagising ko lang. Ay, kakagising. Bale, hindi pala, kaya na pa ako gising. Bale, nakapaglinis na ako ng aking uh, alagang baboy. Yan. Nakalinis na tayo. Eh, sabi ko naman, hindi sana ako magbablog ngayon kasi may apat pa naman akong vlog na nakaready na pang-upload. Pero may magandang balitang ichinat sa akin si Missus Kasi hindi ako nakasama maghatid kay Jai. Kasi ayun nga, um, medyo late na nagising. Medyo late na rin ako nakapaglinis ng aking mga alaga. Eh, ayun, nandito, nakatambay ako din eh. Ah, nag, ano sa cellphone. Nagchat sa mama si Che. Sabi, ano yun? Parang ang chat niya is nag top one. Nag top one si Bagwis sa kanilang section. So yun, dahil sa ano, napaka ano lang yun, naka, naka-proud bilang ama kasi lahat ng hirap namin sa pagtuturo sa kanya is nagbunga naman. Kaya yan mga kachaps, ah, aantay ko na lang dumating yung magmami kasi wala pa rin naman sila. Aantay na lang natin sila dumating. So ayun mga kachaps, ah, gusto ko lang pala i-share sa inyo kaya kung bakit sobrang saya ako. Kung bakit sobrang saya. Kasi ako ever since, pamula nung nag-aral hanggang makagraduate ng college is never akong naging achiever or honor. Pero lahat naman ng grades ko bagsak. Siyempre yung ano, yung saya kasi na hindi ko nagawa noon is na gawa ng aking anak. Ngayon pa lang, daycare pa lang siya, kahit daycare pa lang, nagawa niya na yung maging top one sa kanyang session. Kaya sobrang sarap lang sa pakiramdam mga chubs na yung anak mo is top one. Kahit sobrang anong kulit niya, sobrang pasaway niya, kahit anong kakulit-kulitan niya is once na sabihin ko na, Jai, gagawa tayo ng assignment, mag-aaral tayo, magre-review kasi may exam. Wala siyang, wala kang marinig na ayaw niya. O sasabihin niya na mamaya na, pagod na. Siyempre, uh, bata yun, alam hindi natin siya pwedeng persahin sa mga gawing ano. Ayun, binibigyan ko siya ng time para mag-cellphone. Pag sinabi kong, oh, Jai, babalik na ulit, magagawa na ulit tayo ng ano, magagawa na ulit tayo ng mga assignment, magre-review na. Yan, nandyan na siya. Porsigido siya. Minsan, may time na siya pa yung magyayakag sa akin na, "Daddy, gagawa tayo ng assignment." So, ayun mga chubs, napaka sobrang sarap lang sa pakiramdam talaga na ganun ka sigasig yung anak mo sa pag-aaral, kahit sabihin natin daycare pa lang is napaka ano niya, tatawag yung masipag. So ayun, sana Bagwis, sana hanggang hindi lang ngayon, sana hanggang sa paglaki mo pa na maging ganyan ka kasipag. Yan. So ayun, nandito na si Kamisis, galit na galit. Ano yung magandang balitang na, na ano ko? Na-vlog ko tuloy, wala talaga akong plano mag-vlog. Si Kamis dumating na. Ano yon?
Top one sa second session ng exam.
Ah, si Jai.
Eh, bisa, sinundo nga kita.
Oh.
At ako'y walang kasama doon, kakulit yung nag-uungong.
Oy, nasaan na nga?
Nandoon ah.
Uh,
Bakit ano
Eh, dinala ko ng diaper.
anong ginagawa?
Di ba may diaper doon sa kanyang box na ano?
Oh.
May lagyan akong diaper doon.
Ay, hindi pa ilabas.
Hindi matai. Hindi pa!
Eh, ba't...
Magsisimula pa nga lang eh. Mamuha muna ako doon at kakulit nga ayaw.
Ay, eh, bakit ang aga pinapasok?
Nag-meeting.
Ah.
sinabi sa meeting?
So, yung mga chaps, kaya pala maaga pinapasok si Bagwis is nag-meeting. So, ayan, di ba? Si, si, si Missus Si Missus Si Missus na nagsabi sa inyo na top one si Bagwis sa kanya silang, sa kanilang section, yan, oh.
Second session.
Pinakamataas sa exam.
Woo! Napagaling taga ni Bagwis kahit yan ay paloko-loko. So, ayan mga chaps, sasama ko lang si Missus sa school nila. Sasama ko sa school ni Bagwis at napakakulit na nagpapasaway. So, ayan mga chaps, bali ito na pala yung kanyang exam ni Bagwis. Dala-dala pala ni Kamis dito. Ayan, oh. Ito yung mga chaps, fifty-four out of sixty-eight. Bale, mali yung bilang ng star niya. Ang total mali ilan?
sixty-five. Tatlo lang ang mali.
sixty-five. sixty-five pala ang ano ni Jai, ang kanyang total ng ano, total score niya. Kasi tignan nyo dito mga chaps, ito. Ayan o, kasi isa, isa na mali niya dito, isa. Tapos dalawa. Tapos,
Ito na sa kulay lahat.
tapos ito na.
Ito, panty kasi <laughs>
Tatlo. Ito, pantatlo to. Pantatlong mali niya. Ibig sabihin, tatlo lang yung kanyang mali.
Mm-mm.
Mga chubs. Ito yung exam niya, oh. Apat. Ayan, exam ni Bagwis, apat na page mga chubs. Talaga naman napakagaling talaga ng aming ano. So, ipapacheck pa natin kay Maria.
Hindi na, okay na yan.
Okay na yan.
Siya rin naman ang highest nga eh. Sa ano.
Oh, so, yun pala mga chubs. Si Bagwis pala yung pinaka-highest sa
Yan ay ano, sixty-five over ano, sixty-eight.
sixty-five over sixty-eight. Tapos, kagaling tayo ng aking anak. Tatlo lang ang mali. So, yung mga chubs, uh, pupuntahan namin si Bagwis. Ikaw na mag-drive. At ako'y magbablog. So, yun, napakagaling taga ni Bagwis kahit yan ay paloko-loko at pakingkoy-kingkoy. At talaga nagmana sa aking katalinuhan. Sa akin man nagmana sa iya. <laughs> Ha?
Wala.
Ha?
Wala sa nabanggit.
Wala doon sa nabanggit. So, yan, itong GoPro naman natin is ano to, waterproof. Sige, ikot mo na. So, yan mga chubs, pupuntahan namin si Bagwis sa school. So, tara.
Aray ko, angkas muna ako. Ah, Bagwis.
Jai!
Lakad na doon.
Ano ka na doon? Mag-trace ka na.
Lakad na, lakad na, mag-trace na.
Daddy, bili.
Oo. Oo, mamaya bibili tayo pagkatapos. Lakad na.
Mm.
Naambon, lakad doon, naambon.
Bili ka.
Oo.
Ako bili ka.
Oo nga, bibili ng daddy. Lakad na. So ayan mga chaps, oh. Nandito sa school ni Bagwis.
Wait, bibili ng daddy ko.
Lakad na. Oo nga, pag uuwi na, bibili tayo. Mm, yan. Kaya ayoko magpakita sa batang ito pag nandito ako eh. Siguro as- akala sa akin mukha akong, mukha akong ano, pera. <laughs> Lagi na siya pabili. Ano ba yon? Ano yon?
Iilon. Ayun, ayun, ayun.
Ay mamaya na nga.
Bili ka.
Oo, bibili. Balik na doon, balik na.
Mm.
So yan mga chubs. Kasi may tindahan dito. Mag-trace ka muna. Um, pagtitracein muna natin si Bagwis bago bibili. So yan mga chubs, ito pala yung ginawa ko dito na ano na Jai na garden. Ayun oh. Ako nagawa niya mga chubs, paikot na yan. Is may ano sila, pagandahan daw sila ng garden ng session one, session two. Siyempre, bilang father, kailangan natin mag ano, mag maging productive, di ba? Ayun oh. Mga chubs, bali yan mga tanim na namin yan. Kami ang nagtanim niya, may sitaw, may pechay, meron dyan bagyo beans, may talbos ng kamote, may talong, yan, may mga sili, ayan, may papaya. Tapos may malunggay ako nilagay, hindi pa nasibol yung malunggay. Ayan, may mga ano yan, sitaw. Tapos may mga ano pa dyan, may mga mustasa. Ayan mga chubs. Ayan o. Paikot tayo dito mga chubs. So ayun mga chubs, uuwi muna pala tayo. Kukunin natin yung ating ano, yung mga sinagot na ni Bagwis sa school. Kasi papa, ipapakorrect daw ni namin kay Ma'am Rhea. Kasi marami din ng mga parents na nagrereklamo. Eh, so kailangan natin ipa-correct. Siyempre, sayang din yon. Kaya ipapakorrect natin ang ayos. Bale kukunin natin yung ano ni Bagwis, yung kanyang test paper. Ah, uh, nakikita niya, pabalik na tayo doon. No? Ayun, kukunin ko lang yung test paper ni Bagwis para ipakorrect kay Ma'am Rhea. Kasi marami din mga co-parents ni Misis na nagrereklamo na may mga mali sa bilang. So tayo syempre bilang parents, eh, kailangan din natin itama. Kailangan itama yung mga maling bilang, di ba? Ayun.
So ayan mga chaps, nandito tayo sa bahay. Bale, ayan nga. Kukunin natin test paper. At ipapa-correct natin kay Ma'am Rhea.
Sabi nga ni, yan, lapia pa ko rin niya nga daw.
Ah, ayan ito. Ah, mga chaps, daladala ko na yung ano ni Bagwis. Yung kanyang exam. Papakorrect natin kay Ma'am Rhea. Siyempre, huh, unang exam, biruin mo. sixty-five out of sixty-eight. Tatlo lang mali ni Bagwis. Saan ka pa, di ba, mga chaps? Napakagaling. Proud daddy to, proud daddy. So yung mga chaps, ah, baka gusto niyo bumili ng ticket. Ticket to ito ni Bagwis. Baka gusto niyo bumili, endorse ko lang. Ayan oh. At yung isang piraso is twenty, nagkakalagang twenty pesos. Bali ten booklet to. Baka gusto niyo bumili. <laughs> Bili na kayo. So yan mga chubs. Ah, balik na ulit tayo doon kay Kamisis. So yan mga chubs, back to topic tayo sa aming garden. Ayan oh. Sa aking, aming garden na ito. Sa garden to ng session two. Session two, it means yung sa session ni Jai. So ito sa session one eh. Yan. Oh, kinahig ng manok. Kakaawa naman kinahig ng manok yung kanila oh. Puro mustasa. Yan oh. Sa amin naman talaga malalaki na yan. Ito talaga tanim namin talaga yan mga chubs. Kung nakita nyo, ako pa yung naglagay ng mga ano yan, ng mga balag nito. Ako pa naglagay ng mga yan, mga kawayan. Ayan oh. Kung nakikita nyo, sumisibol-sibol na yan. So ayun nga palang ating panahon dito is medyo maambon mga kachubs. Ayan oh. Yung ating sili. Dito may bunga ng sili dito eh. Ayan oh. May bunga ng sili natin, tatlong pirasong tinanim. Ayan oh. Yung mga mustasa, may pechay, ayan oh. So ayan mga chubs, ay nakikita nyo. Oy! Sili! Ayun, are! So ayan mga chubs, recess na sina Bagwis. Kakain na daw sila. Ayan na mga bata. Ayan na. Hi Zoe! Hoy, anong bibilin mo?
Ayo!
Ayan, may pabo. <laughs> Ayan mga classmate ni Bagwis oh.
Ayun. Eh, gusto kong bili ka. Gusto ko yun.
Ah, tara, sumama ka din eh. Sumama ka. Umarin na ka, ay sumama ka. Tawagin mo mami.
Mami!
Ayan na, labas. Recess na mga kids. Ayan oh.
Ano pera?
So, hindi ka rin ng pabo. Nana.
Ay, rin pera at papakorek.
Ah, rin, nata natatakot sa pabo oh. Natatakot sa pabo. Ayan oh. Ayan. So, ayan, bibili lang kami ng ano ni Bagwis.
Alin?
Ano? Galing mo exam ah, top one ka ah. Oh, galing ah. Ah?
Painom mo, mami.
Kain na.
Kainin mo na agad yan, oh.
Stresses na eh. Oh.
Mm, yo, napal sa ilong.
<laughs> Ah, yeah. Mahal pa na siya ng sipon. So ayan, Jai, congrats.
Si Jay naka-diaper.
Ay, naka-diaper ka nga.
Natanggal.
Ayan, <laughs> lumobo na naman ang carbonara mo.
Nang gini, sini, kisha.
Hi, Keisha.
Yan.
Ah. Kain na ikaw ng recess mo.
Ah, hi.
Oh.
Kain na.
Walang tanggal eh.
So yan mga ka-jobs, yan, ganito kami dito tuwing maghahat kami kay Bagwis. Yan, nakabantay lang, magre-recess, bibili ng papabibili. Mm.
Busan mo to.
Sa mami, pabuksan mo sa mami.
Mami, siya busan mo to.
Ah.
Hi.
<laughs> So yan, si Bagwis nanghingi na naman ng ano, baon.
Pag maaga kami nagising, may baon siya.
Kanina ka humingi niyan?
Pero pag wala, dinadala ko.
Kanina ka humingi? Kanina ka humingi? Kanina. Sino yon? Hindi mo kilala?
Oh.
Hindi mo kilala?
Ano naman, napayag din naman
Ano tawag ka ni Keisha?
Eprano daw, Eprano.
ng recess at wala siyang, siyempre walang pagkain.
So ayan mga jobs, dito yung ano ng mga parents dito, yan.
Iniwan ako siya, dyan ang kaya siya.
Dito ang tambay ng mga parents. Yan, dito mo lang antay ng anak mo pag magre-recess na.
Siyempre wala siyang pagkain, walang ano.
Sika misis, oh.
Diba?
Gutom na ako.
Ayan oh, gutom na daw.
Eh, nung nakaraan, iniwan ko sabi ko magsasaing.
Ay, sarap ng ulam natin. Adobo.
Adobo ba yung kawas ko
Oo, adobo.
Tapos sabi ko, oh, hindi. So, alam niya, kaso nga lang sabi ko, titingnan mo ko sa pupunta, doon ako hahanapin.
So yun, masarap ang ulam. Taob na naman pamihado ang ano na to, kaldero.
Eh, nalate ako. Nung pagpunta rito, kita ko yung padating pa lang
Bakit pa ah?
Ewan ko kung bakit pa tayo, no.
ako. Paglabas yun ay napunas na ng luha. Sabi ko,
Ding.
Ayan. Sino bang crush mo?
Dasa.
Bakit?
Patingin, sino ba si Dasa?
Bakit? Bakit?
Dalhin mo din si Dasa.
ano ito?
Dasa.
Jack.
Tenga.
Mabili.
Para
Sino ba si Dasa?
Ito?
Ah,
Dasa.
Para?
ayan, ay, si Dasa, Jai. Yan ang crush mo.
Dasa.
Ayan ang crush mo.
Mm-mm.
Ah, bakit mo crush?
Bakit? Bakit mo crush?
Nakakulay lang.
Nasa ganda.
Ah, <laughs>
Ano may nakadalawa? Galit nga daw
Eh, ano, mai-yutang.
ah, yan si Chow.
Okay, sino makakabasa muna dito sa unahan ng number?
So ayan mga chubs. Balay mag-uuwi na sila ni Bagwis. So ayan o.
Ah, basa muna tayo. Ah, ikaw daw, Lexus.
Labas na.
One.
Si Lexus muna. Si Lexus.
One, one.
Si Lexus muna.
One.
So, yan, papanoodin lang natin si Bagwis mga chubs dito.
Three.
Hi.
Four.
Bagwis, labas dyan.
Five.
Labas dyan, Gabriel.
Five. Yan. Okay. Oh, next naman. Ay. Si Zoe!
Gabriel, labas dyan.
Ay, hindi makakauwi ang mga ano, yung mga batang yan. Oh, si Zoe, si Zoe muna. Dasa. Oh, Dasa. Opo. Oh, Zoe, basa mo na. One.
Happy Dasa.
Maxi. Two.
Ay, ay.
Three. Oh.
Wait.
Gab, halika na! Gabriel, ah, basa mo na, dali. Jai, dali na, uuwi na tayo.
One, two,
Dito.
three, four, Four.
Ay, are, ano number to?
Five. Three.
Three. Ito?
One.
One. Ito? Five.
Five.
Ito? Yun daw. Two. Ito?
Four.
Very good! O, lakad na doon si Gabriel. Ayan.
So ayan mga chaps, bale ano na. Guuwi na sila mga chaps. Magre-ready na kami.
Dali, tayo muna ay kakanta. Ang hindi kumanta, hindi makakalabas.
Ayan, kakanta na si Bagwis.
One, two, three. One, two, three, go! We are going, we are going. Say goodbye, say goodbye. See you tomorrow, see you tomorrow. Say goodbye, say goodbye. Okay, goodbye class.
Bye-bye!
Ay, sarado mo na ang mga upuan. Sarado mo na.
So ayan mga chaps, tapos na, guuwi na si Bagwis.
Mga kalat, ilagay sa basurahan.
Eh, hindi na makakauwi at cleaners pa kami. Cleaners pa kami ni Kamisis. Kasi Monday tuwing cleaners kami. Yan. So ayun mga chaps, ah, nandito na ako sa bahay, nakalabas na kami. Yan. Bale na i-correct na pala yung kaniyang exam ni Jai. Yung kung kanina is fifty-four, ngayon is sixty-four out of sixty-eight.
Oh!
Yan. Bale, apat lang yung mali ni Bagwis. Yan o. Ayun yung exam nila. Mga chaps, ayan o.
Pabasa.
Ayan o. Ayan ang exam nila o.
Wala alis pangit.
Yan. Mga expression ng ano, happy, anger, sad, tsaka yung mga ano, kung saan yung tenga, kung alin diyan, yung ganyan, smell. Tapos yan.
Daddy, ayos mo to.
Tapos nasaan dito yung mga sa, sa, sa mga shape, nasaan yung mga kapatid, yung i-connect mo, ayan o. Yan, yung mga body parts, ayan o. Tapos ito, yung mga color, kung anong kulay ng kahoy, anong kulay ng whale, anong kulay ng bayabas, anong kulay ng mga grapes yan. Tsaka dito naman yung ano, dito nagkamali siya ng isang mga chops to, ayun o. Kasi ang kinulay niya dito sa ano, brief is pang babae. Eh dapat ang nagamit kasi ng brief tuto ay panlalaki, dapat kulay blue. Ano? Sagot.
Hindi, hindi siya sa sombrero nagkamali.
Daddy, oh.
Sa
Brief pala, brief pala yung nagkamali siya.
Daddy!
Sa mami, pabuksan mo.
Mami.
So ito yung last na ano nila. Ito yung ano naman, yung mga ano yun, mahal? Yung ano?
Nataba.
Yung mga curve line yan oh, mga curve line. Yan, curve line oh. Circle, rectangle, triangle, yung mga square. Yan oh. So yan.
May utang pa sa tindahan.
So ayun mga chaps, ayun yung kanilang exam nila Bagwis, kaya napaka-proud ako kay Bagwis, siya proud kami.
Piso.
Yeah, mahal, ikaw, ano masasabi mo pala? At at top one si Bagwis.
Bo, very good. Very good.
Uh, interview natin na Mama Irma kung anong masabi sa kanyang apaw. Ah, ma, ano masabi sa inyong apaw? At top one.
Very good si Jai.
Aba.
Proud, proud Lola, proud.
Ah, kayo pa?
Wow, proud din ako dyan.
<laughs>
Galing talaga yan. <laughs>
Ay.
Uhuli manok.
Ana, ana.
Uhuli manok.
Aba. Ayan, so ayan mga chubs. Ah, dito na dito, hanggang dito na yung ating vlog. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Ingat ang lahat. God bless. Peace out.